Magandang umaga po sa inyong lahat. So, welcome back to my YouTube channel. For today's video, meron akong ituturong laro sa inyo na pwede nyong pagkakitaan dahil dito uh, pwede ninyong ma-withdraw ang inyong kita sa PayPal. So, kailangan nyo lang gumawa ng inyong PayPal. So, paano gumawa ng PayPal? So, uh, sa mga magtatanong, so mag-comment lang kayo dyan kung meron. So, para mag-upload ako ng video kung paano gumawa ng PayPal. Syempre, kailangan nyo lang din ng email account. So, ngayon, yung ano na yun, yung laro na ituturo ko sa inyo, eh, kailangan nyo din syempre ng email account bago kayo mag-registered. And kailangan nyo i-verify, merong uh, scan, isa-scan yung mukha nyo sa camera para ma-verify na kung tao ka ba na hindi ka robot. So, ganun yung ano dito. So, syempre, bago nyo malaman kung anong laro ito, so panoorin nyo muna ang video ito. So, ngayon, nandito na tayo sa aking screen recorder. So, ito yung app na ipa isinasabi ko sa inyo, itong Earn Up, Mode Earn Up. So, buksan lang natin yung ating uh, app. So, syempre, kapag wala pa kayo niyan, kailangan ninyong pumunta sa Play Store at i-download ang Mode, Mode Earn Up. And then, kailangan nyo mag-register, mamili ng mga ng email na gagamitin ninyo dito sa Mode Earn Up na to. So, ito, nandito na tayo. So, nakapag-login na ako dyan. So, yung email na ginamit ko dyan ay email ng asawa ng kapatid ko. So, dito tayo kumikita sa mga ganito. So, i-play lang natin yung mga video na yan. Tapos, meron tayong makikitang mga points. So, hindi masyado nag-aano yung data ko.
못 익은 것들 새끼 여러 개 거듭.
Ayan. So, stop na natin yan. So, ayan. Yung, pwede kang mamili ng music dito. So, i-click lang natin itong music. So, ayan. So, nag-pink na siya. So, i-click natin yan. And then, everyday, may redeem reward ka ditong makukuha. So, check natin. Ayan. Pwede kang mamili. May music, rap, hip-hop, pop, country. Yan, yung mga pagpipilian mo na mga music. I-click mo lang dyan. So, kung gusto mo yan ng, ng pop rock, ayan. So, mag-aano yan siya. Mag-aano. Kasi mahina yung ano ko. Mabagal yung data ko. Kaya hindi mag-aano. Hindi siya agad-agad. Hmm. Yan. Mahirap kasi mabagal yung aking data. Ayan. Ganyan. So, mamimili ka dyan. Andun yung time. May time yung dun sa taas. Yung nakikita ninyo yung uh, video, yung naka may sign na music sa taas, sa left side. Kung kaharap nyo yung iyong phone. So, ayan na yung aking nakuhang point. So, three hundred fifty-three point zero. So, kanina ko lang yan dinownload. And then, mas malaki yung kikitain mo kung mag-invite ka. So, i-click mo lang itong dollar sign na to na may tao. Yan. I-click mo siya. So, mag-i-invite ka sa, sa Messenger, sa Facebook, pwede mag, ano, pwede mo siyang i-share. Ganyan. So, i-click mo lang yung dito sa share kung gusto mo mag-invite.
Ay nako, mabagal yung aking net. So, ganyan. Basta through S, through S M S, through ano lang, uh, Messenger, Twitter, and ayan, WeChat. So, ayan, may, may makukuha kang two point five zero dollar and three percent for life. So, ganun lang yun. Tapos, dito naman, dito mo makikita yung, dito sa may, ano na to, yan, sa kita mo, ayan, nakikita kita mo yung points. So, ito yung points na nakiha, nakita ko, nakuha ko kanina. So, three hundred fifty-three point one points. So, kung, kung mag-redeem ka, so, ayan, na-redeem ko fifty, yung na-redeem ko na ano, na, na reward. So, ganun lang yun.
Wow.
Tapos, dito naman sa,
Wow. Ay, ayaw naman din ni mga bag.
dito naman sa may music, so, dyan, dito mo malalaman kung nakailang minutes ka, tapos dito yung points mo, yan, point zero zero point, zero point zero zero nine.
Ayaw na din mga bag.
So, yan yung nakuha kong points. So, ito dapat yung oras niya tatapusin ko, pero hindi ko natapos pa yan. So, kailangan ko pang tapusin yan sa ngayon. So, mamaya tatapusin ko lang yung video bago ko tapusin yan. Tapos, yan, pwede kang mamili. May mga games. Pwede ka maglaro. Pero nagustuhan ko talaga dito sa laro na to ay ang music. So, makikinig ka lang ng music. So, ayan, and deals. Pindutin mo lang yan. Get your first deal, mga ganun. And then, redeem. Kung mag-redeem ka, ayan. So, PayPal through PayPal ka mag-ano. So, kailangan mong i-full muna mag-pink yan dito bago mo ma-cash out yan. So, yung kailangan mo bago mo makaku-, bago ka makakuha ng point two five gift card, uh, kailangan mo ng four thousand five hundred na coins. So, through PayPal mo siya ika-cash out.
Sa manda babayan.
Okay?
Kan may da bento.
So, pag nag-cash, ah, nag-cash out ka, punta ka lang sa yung ilagay mo. Pero sa akin, hindi pa ako makapag-ano dahil hindi pa ako makapag-cash out. No? So, ayan, through ano ka siya. Pwede mo siyang, mm-hmm, ayan.
Niyon. Ay na, bye na. Bukan ko wayet. Okay ni sa kung kay nga. Dan sik saro ko mandalag sa iko. Ha?
Ayan.
Ha?
So, ngayon,
Ito orang ah itakila.
so, yun lang po for, yun lang po for today's video. Sana meron kayong matutunan. Thank you guys for watching. Bye-bye!